Mga kababayan, mag-weather update na tayo dahil sa harap ng mainit na panahon ay ang patuloy namang pagbaba ng lebel ng tubig sa mga dam. Ihahatid sa atin yan ni PAGASA Weather Specialist Veronica Torres.
Magandang araw po sa inyo, pati na rin sa ating mga taga-subaybay sa PTV4. Sa kasalukuyan, yung easterlies o yung mainit na hangin galing Karagatang Pasipiko, patuloy pa rin yung epekto sa may silangang bahagi ng ating bansa. At dahil nga dito sa easterlies, ayun yung mga naging dahilan ng mga pag-ulan kahit kahapon ng mga nakaraang araw pa, pati na rin ngayon sa may Davao Region, Caraga, Northern Mindanao, sa may Southern Leyte at Bohol. Ramdam naman yung epekto ng amihan sa may Batanes kung saan partly cloudy to cloudy skies tayo dyan na may mga tsansa ng mga mahinang pag-ulan. Sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, partly cloudy to cloudy skies din pero may mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Wala naman tayo nakataas na gale warning sa kahit na anong baybayin ng ating bansa, pero ingat sa papalaot sa may extreme northern Luzon dahil posible yung katamtaman hanggang sa maalong karagatan. Ito naman yung ating top 10 na minimum temperature na record ngayong February 7, 2024. At yung pinakamababang temperatura na na-record natin ay sa La Trinidad, Benguet kung saan 12.2 degrees Celsius yung ating nakuha. Ito naman ang ating 3-day weather outlook. At ito naman ang update sa ating mga dam. At yan muna ang latest mula sa Weather Forecasting Center ng PAGASA, Veronica C. Torres.
Maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Veronica Torres. At paalala muli sa ating mga kababayan para maging ligtas sa lahat ng pagkakataon mula sa epekto ng pabago-bagong panahon, ugaliing tumutok dito lang sa PTV Info Weather.